S S S Pensioner, magandang balita ito para sa inyo. May gusto ka bang bilhin pero wala kang ipon o pambili? Ito na ang S S S na sasaklolo sa inyong mga pangangailangan para mabili ang gusto mo. Hindi mo na kailangan pang magsanla o mangutang kung kani-kanino para mabili mo lang ang gusto mo, lalo na kung medyo may presyo o medyo may pagkamahal at di mo kayang bayaran ng cash. Ito ay ligtas at siguradong pamamaraan ng serbisyo para sa mga kwalipikado at mga pensioners ng S S S. Ito ay ang tinatawag na S S S Pension Loan at isa ito sa programa ng S S S para tugunan ang pinansyal na pangangailangan ng mga miyembro nito. So ano-ano mga kondisyon kung paano tayo makakapag-pension loan? So number one, mayroon tayong rehistradong account sa my dot S S S at walang existing na pension loan. Number two, hindi lalagpas sa eighty-five years old sa katapusan ng inyong loan term. Number three, walang kaltas sa monthly pension S S S Calamity Loan Assistance Package. Number four, regular na tumatanggap ng monthly pension at ang status nito ay active. Okay, napapansin niyo ba yan na pag binubuksan niyo ang inyong account, makikita niyo ron yung kulay green, active ang nakalagay. Okay, so pansinin niyo pag nagbukas kayo ng inyong account. So number five, may disbursement account na naka-enroll sa Disbursement Enrollment Module o yung D A E M na tinatawag. O dapat meron na kayo naka-enroll doon sa inyong disbursement account. Ang ibig sabihin niyan ay yun yung inyong bank account. Okay, kung saan nyo gustong bumagsak yung inyong loan. And lastly, number six, may updated na contact information kamukha ng inyong cellular mobile number at email at saka mailing address. So, paano naman tayo mag-apply ng pension loan? So, number one, pwedeng be online sa website ng S S S. Okay, doon tayo mag-a-apply para mas mabilis na matanggap ang inyong pension loan proceeds. Okay, so pag nandun na kayo sa inyong account, makikita nyo lang yung loans, i-click nyo lang yung loans and then makikita nyo yung apply for pension loan. And then note lang, pumili ng disbursement account kung saan nyo gustong matanggap ang inyong pension plan. Ang ibig sabihin niyan ay kung ano yung inyong bank account na pipiliin, yun yung i-enroll nyo doon sa inyong account. O kaya pumunta na lang kayo ng S S S diretso para hindi na kayo mahirapan pa kung hindi rin lang kayo sanay mag-online. Okay, so ang gagawin nyo lang, mag-open kayo ng account sa bangko, mag-deposit kayo ng one hundred pesos and then yun yung isasubmit nyo sa S S S. Okay? So isa yun sa paraan o kaya yung ginagamit nila na A T M online. Okay? Yun yung A T M saka yung U M I D in one.
Pwede rin po yun. And then, kung wala kayong naka-enroll na disbursement account, ang inyong application for pension loan ay automatic na mare-reject. Okay, tandaan yan. Dapat meron kayong naka-enroll na disbursement account. Okay, number two, pwede tayong pumunta sa pinakamalapit na branch ng S S S at magdala lang kayo ng number one, valid I D, saka proof of account. Pwede na yung, uh, mag-open kayo ng bank sa pangalan nyo, may I D kayo na pinakita dun sa bank at maghulog lang kayo ng one hundred pesos doon para ma-check natin yung bank account kung okay, kung gumagana. So magkano naman ang pwede mo ma-loan? Ang loan amount ay batay sa basic monthly pension kasama ang one thousand na additional benefits ng mga pensioner na maaaring pagpilian mula sa mga sumusunod na amount. Pwedeng, uh, times three, pwedeng times six, pwedeng times nine, at times twelve. So halimbawa, ten thousand na tinatanggap nyo na monthly pension. So times three, magiging thirty thousand ang equivalent ng pwede nyong i-loan. Yun eh, times three lang. So pwedeng times six, pwedeng times nine, at pwedeng times twelve. Ang inyong buwanang pensyon na hindi lalagpas sa two hundred thousand, ang maximum na pwedeng mai-loan ay two hundred thousand lang plus yung one thousand na benefits kanina. Okay? Ang net loan amount ay ang approved loan amount minus, so tanggal na yung mga service fee, yung interest, at kahit anong balanse mula sa inyong dating utang na short-term loan. Ibig sabihin, kung meron pa kayong mga balance before, ikakaltas na rin yon sa inyong loan. So, gaano naman katagal mabayaran sa S S S? Okay, yan yung repayment period. Ang pension loan ay may mas mababang repayment period. So, nagsisimula sa six months, pwedeng twelve months, at po pwedeng twenty-four months maximum hanggang dalawang taon. At ito ay matatanggap nyo na agad sa loob lamang ng three to five days matapos makapag-submit at ma-approve ang inyong application. Ito ay may mababang annual interest rate na ten percent base sa diminishing principal balance at hindi na kailangan pang magsanla ng inyong A T M bilang collateral. So, ibig sabihin, kung halimbawa nabayaran nyo na yung kalahati, ang interest na lang ay magiging base dun sa kalahating balance, hindi na sa buong loan amount. Okay? So, ibig sabihin, bumababa na siya na bumababa o lumiliit na yung inyong babayaran. So, paano naman tayo magiging eligible sa S S S pension? Number one, at least dapat six years old na kayo. Number two, dapat separated from employment, hindi na kayo nagtatrabaho o kaya tumigil na sa pagiging self-employed.
Number three, have paid at least one hundred monthly contributions bago ang retirement. Number four, file an application for retirement with S S S. So, dapat mag-a-apply kayo. And number five, kailangan meron kayong valid I D, kahit hindi U M I D, no? Basta valid I D or S S S Biometrics I D. So, pwedeng wala pareho yan kasi hindi na siya nag-i-issue ngayon. Pero dapat meron kayong valid government I D. Pwede rin po yun. And number six, enroll your bank account. Ito na yung D A E M na tinatawag, yung kanina, yung pinag-usapan natin, yung tungkol sa disbursement para sa inyong monthly pension. Okay, so dapat meron na kayo niyan. Isa po yan sa prerequisite o kailangan bago kayo makapag-apply. Okay, so meron pa tayong mga videos na pwede nyo mapanood na naka-upload na po sa channel natin. So, nilagay ko rin po ang link sa description para mapanood nyo na rin po ng diretso. So, unang-una, meron tayong paano kung nahinto ang kontribusyon at nawala ng trabaho o kaya ay nag-abroad. May video na po tayo niyan, pwede nyo panoorin. Ikalawa, ano na ang mangyayari sa S S S contribution pag may nangyari o namatay ang member? No, ikatlo, meron na rin tayo nito, paano kumuha ng S S S number at mag-open ng account online for the first time para sa mga first timers po yan. Ano? So susunod, kung kayo naman ay magka-apply ng calamity loan, meron din po tayong video niyan. And then, paano magbayad ng contribution o loan sa S S S? Meron din po tayong video niyan. At kung talagang first time po kayo, meron po tayong playlist na kung makikita nyo yung nasa taas na arrow, playlist, at yung nasa ibaba na arrow ay yung tutorial, S S S tutorial playlist. Meron po tayong halos sixty videos po dyan sa mga tutorials niyan. Kaya sigurado meron kayong matututunan. Okay, so hanggang dito na lang po at sana nakatulong uli kami sa inyo. At huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe, at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa ProMag T V, maraming maraming salamat po and God bless.